Ang uh, viral video ng karerahan ng anim na mga bus na, ng G V Florida sa isang uh, major highway, Lakay.
Ha?
Oo.
Karerahan ng bus?
Yes.
<laughs> Aba, kakaiba yan, ah. <laughs>
<laughs> Mga gusto nilang maging Fast and the Furious, Lakay.
Mm. Mm-hmm.
Oo, dyan sa isang major highway sa Northern Luzon.
Wow.
Iniimbestigahan na daw yan ng L T F R B. Detalye balita mo R H five, Val Gonzalez. Val.
Sister L at Mayor, nakarating na sa tanggapan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B.
Ito po sa manonood ng T V.
Hanep, oh.
Oo.
Oo.
Oh, humaharurot yan ng paligsahan.
<laughs>
Ang takot siguro ng mga pasahero niyan, ano?
Anim lang naman na mga bus.
Oo.
<laughs> Mm.
Oh, anim lang na mga bus yan na Mayor ng G V Florida Bus.
Ayan, no?
Wala na sa linya, oh.
Oo.
Ay, grabe yung nasa gitnang...
Oo.
Ay, <laughs> grabe.
Nasa kabilang lane na, oh. Kung mag-overtake ng mga sasakyan.
Ay, grabe to, Lakay.
Oo.
Mm. Ala.
Mapapahama ka dito, oh.
Grabe lang yung mga to, ano.
Ay talagang uh, Sister L, eh, lahat ng santo pag nakasakay ka dyan, lahat ng santo ay matatawagan mo.
O, ta- tatawagin mo talaga.
Mm.
Oo.
<laughs> Sa initial na report na natanggap ng L T F R B, nangyaring insidente sa kahabaan ng Diadi Cordon Road sa pagitan ng Nueva Vizcaya at lalawigan ng Isabela. Ayon kay L T F R B spokesperson Attorney Ariel Inton, kung pagbabasihan ang post sa Facebook ng isang Carlo Carbonell, mistulang ginawang racetrack ang kalsada ng sinasabing anim na bus na pagmamay-ari ng G V Florida. Isang araw pa lang, Sister L at Mayor, ang nakalilipas nang maipost ang insidente sa Facebook, pero mayroon na itong seven point six million views ngayong umaga.
Mm. Wow.
Umaani ngayon, umaani ng sangkaterbang negatibong mga reaksyon ng mga netizens ang post na ito na humihikayat sa L T F R B.
<laughs> Dami.
Napatawan din ng suspensyon ng G V Florida Bus gaya ng nangyari sa aksidente ng Solid North sa S C T E X noong Mayo uno. Dahil dito, sabi ng tagapagsalita ng L T F R B, iniimbestigahan na nila ang insidente at kung mapatunayang lehitimo ang viral video ay maglalabas sila ng desisyon ngayong araw. Pero mukhang lehitimo, Sister L at Mayor, dahil na ng uh, official statement ang Facebook page mismo ng uh, G V Florida na humihingi ng paumanhin sa publiko doon sa nangyaring uh, karirahan ng anim nilang mga bus, at anila nagsasagawa na sila ng internal investigation dito sa incident ito.
Mm.
Sabi ni Attorney Ariel Inton, eh mukhang ngayong araw ay maglalabas sila ng desisyon dito sa uh, uh, kaya sinasagawa ng investigasyon laban dito sa Florida Bus kung papatawan ba nila ng uh, show cause order yung anim na mga bus maging yung operator ng G V Florida Bus. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val.